Hello, magandang araw sa ating lahat. So ngayon is binabaybay natin ang uh, city ng Panabo para maghanap ng ating target guys. So ayan, naghahanap kami ng mapwestuhan namin na hindi masyadong halata guys. So andito na kami sa iskineta na ito sa city na masyadong uh, maraming dumadaan na mga uh, padjak driver guys. Kasi yung padjak driver yung ating uh, ita-target ngayon. So maghahanap tayo ng magandang pwesto. So ayan dyan guys, andyan na ako, nakatayo na. May mga nakatingin sa akin na parang uh, head to foot guys kasi nga napakadumi ko guys. Nagpapanggap po tayo ng taong grasa. Ayan, naghihintay ako dyan ng aking uh, matatarget. So ayan, pinara ko yung nauna guys, hindi siya nag-ano sa akin, hindi niya ako tinigilan. Tapos yung pangalawa ayaw din. So itong sa pangatlo ko na maipara na uh, tris, uh, padjak driver guys, siya yung uh, huminto para sa akin. So antayin natin kasi may mga dumadaan dyan na hindi ako uh, pinasakay guys. Nag-aantay ako dyan pero ko, uh, yung iba is tumitingin lang sa akin dahil ayan, uh, nakikita nila ako na madumi. So yung iba is parang ano, nadudumihan talaga sa akin guys kasi nga uh, taong grasa ang ating uh, ginawa ngayon guys. So maya-maya may uh, paparating na yan na uh, padjak guys, nagpapadjak. So <clears throat> pinara ko yan siya guys dyan. Then may mga dumadaan din na mga ano, na mga tao nakatingin sa akin. Hindi ko na inaantala kung ano yung tingin nila sa akin, basta sa akin gagawin ko lang kung ano yung uh, ating magagawa ngayon guys. So ayan, habang naghihintay ako dyan guys, uh, pinapara ko yung ano, yung padaan na pangatlong pinara natin. So ayan, papalapit na si uh, kuya at uh, siguro papasakayin na niya ako dito sa ano, sa kanyang uh, padjak guys. Ayan, may mga dumadaan na ano, na mga tao guys, tapos napatingin sila sa akin dahil syempre na, nakikita nila ako na madumi ako guys. So yung mukha ko dyan madumi, yung kamay, yung paa, at saka yung mga dam damit na suot ko guys is hindi kaaya-aya talaga. So madumi. May mga dumadaan dyan guys, tumitingin sa akin. Hindi ko na lang inaalintana. Ayan. Ayan guys, pinara ko dyan si kuya na pangatlo. Yung pang-apat pala na kuya ang huminto para sa akin. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan, andyan na si kuya. So sinabihan ko si kuya na, kuya, sasakay ako kuya papuntang terminal. Pwede po ba pasakay kuya? Limang piso lang yung pera ko. Hindi nag-atubili si kuya guys na uh, pasakayin ako sa kanyang uh, padyak guys. So hindi talaga nag-alinlangan si kuya na pasakayin ako kahit limang peso lang yung uh, pera ko na pambayad na pamasahe sa kanya. So binabaybay namin dyan yung iskinita na yan papuntang uh, terminal guys. So sinusundan ako ng aking asawa para i-video. So pasensya na sa ating video guys kasi uh, hindi masyadong uh, klaro yung video natin guys kasi nga yung camera natin hindi maganda. So habang sumasakay ako dyan sa padyak guys, ini-interview ko si kuya guys, uh, si tatay Dudong, tatay pala yung tawag ko sa kanya. Sabi ko, tay, bakit ka pumayag na ano na pasakayin mo ako na limang piso lang yung pera ko? Sabi niya naawa daw siya sa akin guys. Tapos ano, sa Bisaya pa is pahangyoon lang daw ko niya, kaya naawa siya sa akin. Kaya naisip ko guys na napakabait ni kuya na ano na isang beses ko, ko lang sinabi na ano na pwede ba akong sasakay sa kanya, sa kanyang padyak, limang piso, piso lang yung pera ko. Pumayag siya kaagad guys. Ayan, pinapadyak niya yan guys papuntang uh, terminal. Sa totoo lang guys, malayo-layo pa yung ano guys, yung yung terminal guys. Kinakausap ko dyan si kuya, tinanong ko siya kung may pamilya siya, may pamilya siya. Meron siyang pamilya, may dalawang anak, nag-aaral, grade four tsaka grade three. So si kuya pala guys is uh, nagrerenta lang ng kanyang padyak guys, hindi yan sa kanya ang padyak. So sixty pesos ang kanyang renta ya, dyan per day. Tapos meron siyang kita dyan na uh, three, uh, two hundred to three hundred pesos per day. Tapos magbabayad pa siya ng renta, so maiiwan sa kanya two forty. So dyan banda guys, sinabi ko na sa kanya guys na uh, pinaprank ko na siya kasi malayo-layo, malayo-layo na din ang kanyang napadyak. Sabi ko sa kanya, kuya, itabi mo muna dyan saglit sa bandang gilid uh, kuya kasi ano, uh, pinaprank lang kita. Ayan, sinusubukan lang kita kuya kung uh, papasakayin mo ako sa iyong padyak kasi ano, uh, marami na akong napara kanina pero ni isa walang huminto para sa akin. So siya, siya lang ang bukod, bukod tangi na huminto para sa akin. So dito banda guys, tinawag ko na ang aking asawa. Sabi ko na uh, lapitan na kami tapos uh, siya na ang maghahawak ng video para uh, kakausapin ko si uh, kuya. Ayan, nakikita nyo naman guys na ang dumi-dumi ko. Sabi ko, ah, kuya, doon muna tayo sa bandang gilid na hindi tayo nakakaistorbo sa daan para uh, mag-usap tayo kasi meron akong ibibigay sa iyo na uh, sorpresa.
Guys, nas tatay guys, oh, buotan kaayo.
So dito banda guys is meron na kaming pag-usapan.
Nganong nisugot man ka tay nga ano, nga singko ra akong iplite nimo nya, layo-layo gud og magpahatod ko nimo sa terminal tay.
Oh, eh, eh, hangyo Hangyo mo pala.
Unya, kakita pa gyud ka nako tay ba o basig di ko kabalo mo bayad kay hugaw gud kaayo ko tay.
Ah, dili man. Okay ra man.
Naluoy ka nako tay.
Oh, luoy.
<laughs>
Okay ra, okay ra jud.
So guys, si tatay guys, wala gyud siya pagduha-duha nga gihunungan ko niya ganiha sa pagpara nako nga maski nakakita siya nga hugaw kaayo ko.
Oh.
So pag-ingon nako nga singko ra akong iplite niya pahatod ko sa terminal, layo gyud na ang terminal guys, pero nisugot gyud si tatay sa walay pagduha-duha. So maayo gyud ka, maayo gyud kaayo kuan si tatay no, kanang ah, maganda yung kalooban ni tatay guys kasi ano, wala siyang ano, ah, pagdadalawang isip na na pigilan ako guys para ano pasakayin papuntang terminal. So padyak lang ito guys oh. Nakikita nyo dyan guys, padyak lang yan. Mahirap kaya magpadyak. Magkano yung kinikita mo tay sa ano isang araw?
Mga three hundred, two hundred, ana.
three hundred, two hundred?
Oh.
So yun guys ang ano. Tapos sa imuha ni sarili.
Di arkila ko ni ma'am.
Arkila pila imong adlaw ani?
Sesenta.
Oh, arkila po dai ni si tatay ani. Nagrenta si tatay guys ng ano um sixty pesos uh, per day guys. So kapoy gyud kay magsikad, ulan init. Paras karon no, naabtan pod mig ulan, ulan-ulan na siya guys. So isa si tatay nga inspirasyon no sa tanan kay bisag ingon ana lang iyang pangita guys, wala gyud siya duha-duha nga mutabang di ay sa iyang isig kaingon. So pagpara nako ni tatay ganiha nga kuan kanang musakay ko niya singko ra akong plite, niingon niingon gyud dayon siya guys nga oh walay problema sakay. So dili gyud ay tanan Pilipino no nga kanang kuan kanang mangita gyud sila og kanang dakong kwarta. So siguro nakita pud ni tatay nga kanang nagkahugaw ko, naluoy siya nako. So kuan, ah, iya akong gipasakay. So aron malipay si tatay, ato siyang tagaan og pasorpresa si tatay no. So tay, dawata ang akong plite nga singko nimo tay.
Ah, salamat, salamat.
Ah, akong plite nga singko akong gihatag niya guys kay mao ra gyud na iyang gipangayo. So aron malipay si tatay, ato siyang dalhon sa ah ah, kadali lang. Ah, ako sang pangutanon, pila ka buok imong anak tay?
Duha, duha, duha man.
Duha iyang anak tapos nag-eskwela.
Oh.
Unsay grado?
Grade four ma'am.
Grade four o ah grade four o grade three.
Grade three.
Tapos pila edad nimo tay?
forty-five.
forty-five. Agoy, nagtatay-tatay ko guys tapos ano, hapit naman day mi magkaedad ani niya pod.
Oh.
So murag si tatay gyud ang gigahin karon para karong adlaw nga um, naa siya blessing nga madawat no maski gamay lang. So ako tay dili ko kanang dato nga vlogger, dili pud ko kwartahan, naa lang ko i-share gamay nimo para na kay mada- madala sa imong pamilya o pwede na pud kamo pahuway ron paghuman ani nga ano nga atong buhaton karon.
Ah, di ma'am.
Oo. So Tara tay, adto ta sa unsay duol diri nga groceryhan diri sa Harlins?
Ama.
Harlins no? Sige, adto mi sa Harlins guys, grocery store. Tara tay. So guys, pasudlon siguro mi sa grocery store ani maski ingon ani akong dagway guys. Papasukin siguro no. Trapo-trapo lang tayo konti para para ano? Para papasukin tayo guys ng ah, nasa store. So murag swerte gyud kaayo ni tatay karong adlaw no kay murag siya gyud atong mahatagan sa atong ah, pahalipay nga gamay. Okay, padulong.